Open space absorbs carbon and you are covering it, which is detrimental to our health.
Exactly! Exactly! Sagutin mo muna yung tanong ko. May I request that Attorney Diwas will answer my question because it was his presentation.
Yes. Allow me then, allow me then, Allow me then, ma'am, to answer it, okay?
I'm not questioning.
Without interruption.
Please answer it. Attorney Diwas, please answer it.
Okay.
Kasama sa Manuel Quezon, tanggap pa ninyo yung sagot ni Attorney Diwas?
Naging mainit ang usapan ng dating principal ng Manuel L. Quezon Elementary School at ni City Environment and Parks Management Office Head Attorney Renan Diwas. Ito'y sa pagsasagawa ng pamahalaang lungsod ng public consultation sa planong pagtatayo ng parking building sa open field ng Manuel L. Quezon Elementary School. Sa konsultasyon, ipresenta ng City Environment and Parks Management Office at City Building and Architecture Office ang plano na multi-level parking building. Mayroon itong anim na palapag at hango rin ang ideya sa green building design. Makakatulong daw ito para mabawasan ang carbon emission sa lungsod at maibsan ang mabigat na daloy ng trapiko. Nasa 17,000 kasi na sasakyan sa lungsod ang walang parking space, kaya kadalasan umiikot lang ang mga sasakyan, makahanap lang ng parking.
We have, instead na yung mga vehicles, no? Instead na ang mga vehicles, nag-iikot, nag-iikot, no? Dito sa Baguio, kailangan tayo may mga centralized parking areas. Okay? Ngayon, based sa pag-aaral, yung area na ito ang isa sa mga na-identify na strategic location para mag-stay ang mga sasakyan at hindi sila mag-emit ng mga carbon emissions. Okay? Para mag-stay sila, idle sila at hindi sila magko-cause, hindi sila mag-i-emit ng mga carbon dioxide, ng black carbon. Okay?
Alam niyo, magiging emotional ako dito. Nakita ko yung mga anak ko dyan. Oh, yung paghihirap namin na nakita ko yung mga bata dyan. Ay, naku, wag yan.
We do not want anything that will make our students suffer in their health. So we welcome more parking in the city if that is necessary, but not near an educational center.
Hindi naman daw tutol sa ideya ang mga magulang at guro, pero hindi raw dapat tayuan ng parking building ang lote. Ginagamit kasi ng mga estudyante ang lote para sa pag-iensayo ng softball at football at madalas ay humahakot ang paaralan ng kampyonato at nagsisilbi rin itong evacuation area tuwing may lindol.
Matapos ang ilang minutong palitan ng sentimiento, pumagitna na si Baguio City Mayor Benjamin Magalong.
Sana pakinggan rin nyo kami para maipakita rin po namin yung side namin. Saka papakinggan din namin kayo.
Matapos ang presentasyon, sa huli, napagdesisyonan na hindi na itutuloy ang pagtatayo sa parking building.
Yes, hindi muna itutuloy ito. Siguro kan muna kami rito, we will forgo with the project here. Gagawin muna namin sa iba. Challenge, challenge, pero sabi ko nga sa iyo, we're not giving up. Kailangan talaga yung nakafocus ka pa rin sa bigger picture. Eh. Kailangan nakafocus ka pa rin dun sa ano ba dapat ang comprehensive plan.
Tila nabunutan naman ng tinik ang gurong si Bobby at SPTA President Tessie na aminadong hindi na nakatulog ng ilang araw bago ang public consultation.
So it's really a victory, and all of us here in Manuel L. Quezon are so happy because of the presence of the mayor. So ngayon, makakatulog na kami na mahimbing together with all these parents. We can continue training children to attain their goals in life.
Masaya-masaya kami ngayon dahil lahat ng mga parents masaya-masaya dahil nga naipaglaban namin yung dapat namin ipaglaban para sa mga bata.
Bagamat hindi na itutuloy ang proyekto, magpapatuloy pa rin ang public consultation para sa 10 pang mga lugar na pagtatayuan ng parking building. Pero sa ngayon, baon muna ng mga guro, magulang at barangay ang pag-asang makakita pa ng mga kabataang naglalaro at mag-uuwi ng mga medalya para sa lungsod ng Baguio. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.